Magandang araw po sa inyong lahat. Habang tayo'y abala sa pang-araw-araw na gawain, may mga usaping hindi natin dapat palampasin, lalo na kapag ito'y may kinalaman sa seguridad, kaligtasan at soberanya ng ating bansa. Kamakailan lang, lumabas sa balita na ang Philippine Coast Guard ay bibili ng limang bagong barko mula sa Japan.
Yung pagbisita ni uh, Admiral uh, Seguchi sa atin ay part ng ating uh, long-standing maritime cooperation sa kanila.
Patuloy na pagpapalakas ng Philippine Coast Guard. Ito ang isa sa tinalakay sa bilateral meeting kaninang umaga ni na P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan at Japan Coast Guard Commandant Admiral Seguchi Yoshio. Dito napag-usapan ang pagkakaroon ng maritime capacity building at training activities ng dalawang magkaalyadong bansa. Ito yung B R P Teresa Magbanua M R R B nine seven zero one na isa sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard sa kasalukuyan. At sa mga misyon nito sa West Philippine Sea, nasubukan na ng P C G ang endurance nito, kung kaya't plano ng P C G na madagdagan ang ganitong uri ng barko.
Same class ng Teresa Magbanua, bibili pa tayo ng lima. Uh, ayon sa schedule, uh, by late twenty twenty-seven, ma-receive na natin yung una sa limang uh, vessels.
Sa kasalukuyan, ang B R P Teresa Magbanua at B R P Melchor Aquino pa lang ang ninety-seven meter na multi-role response vessel na mayroon ng P C G. May endurance ito na kayang umabot sa labing limang araw at bilis na twenty-four knots. Kabilang din sa pinag-usapan sa bilateral meeting ng dalawang commandant ay ang Maritime Capacity at Development Support Facility ng Pilipinas at Japan.
Napag-usapan namin na mas lalo pa nating uh, uh, paigtingin yung uh, people-to-people exchanges. Uh, bibisita kami sa kanila, bibisita sila dito. Itutuloy natin yung, at kung pwede pang damihan yung mga officers na mag-train uh, doon sa Japan.
Ipinakita rin sa J C G at P C G ang resulta ng pagsasanay ng kanilang mga tauhan patungkol sa arresting techniques. Nakikita naman ng Japan Coast Guard na posible na rin maging trainer ang mga tauhan ng P C G.
At kanina napansin niya rin na it, it can be one of the innovations doon sa uh, cooperative teams na uh, nagkakandak ng training ngayon. Yung baka yung Philippine Coast Guard personnel na na-train nila ay sumama na rin doon sa mga trainers na umiikot.
Sinabi pa ni Admiral Gavan na tumutulong ang J C G sa feasibility study sa mga posibleng maging base ng Philippine Coast Guard. Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Limang bagong patrol vessels na bahagi raw ng patuloy na modernisasyon ng ating maritime forces. Simple lang sa pandinig, pero kung susuriin nating mabuti, malalim ang ibig sabihin nito. Una sa lahat, hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na matagal nang kinakaharap ng ating Coast Guard ang kakulangan sa modernong kagamitan.
Sa laki ng ating karagatan, mula Luzon hanggang Mindanao, at uh, sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, kulang na kulang talaga tayo sa mga sasakyang dagat na kayang magpatrolya at magbantay. Ilang beses na rin tayong nakakita ng mga insidente kung saan ang ating mga tauhan sa P C G ay tila nauuwi sa diplomatic protest na lang dahil sa kakulangan ng pisikal na presensya. Sa ganitong konteksto, masasabi nating makatuwiran ang hakbang na ito. Ang dagdag na limang barko ay maaaring magbigay ng mas malawak na coverage, mas mabilis na response time sa mga sakuna o iligal na aktibidad sa dagat, at mas matatag na presensya ng ating bansa sa mga pinagtatalunang teritoryo. Higit pa riyan, ang Japan ay matagal nang katuwang ng Pilipinas sa mga proyektong pangmaritima, hindi lang sa pagbebenta ng barko, kundi pati na rin sa training at teknikal na suporta. Kaya may kumpiyansa tayo sa kalidad ng mga barkong ito. Pero syempre, hindi lang tayo basta dapat sumang-ayon. May mga tanong na kailangang sagutin. Unang tanong, magkano ang kabuuang halaga ng proyektong ito? Saan kukunin ang pondo? At pangalawa, sapat na ba ang limang barko para masabing may epektibong pagbabantay tayo sa buong karagatan ng bansa? Tandaan natin, mahigit pitong libo ang isla ng Pilipinas. Isa tayo sa may pinakamahabang coastline sa buong mundo. Pangatlo, may plano ba para sa maintenance ng mga barkong ito? Alam naman nating madalas, kahit gaano pa kaganda ang kagamitan, kapag napabayaan, nawawalan ng silbi. At panghuli, may plano rin ba para sa mas malawakang pagsasanay ng mga tauhan? Dahil kahit gaano pa ka-advance ang barko, kung kulang sa tao o kulang sa kakayahan, magiging dekorasyon lang ito sa pier. Ngunit kahit may mga ganitong tanong, hindi natin pwedeng isantabi ang positibong aspeto ng balitang ito. Isa itong indikasyon na unti-unting kumikilos ang ating pamahalaan upang bigyang halaga ang seguridad sa dagat, isang issue na napapabayaan noon. Isa rin itong mensahe sa mga banyagang puwersa na hindi natutulog ang Pilipinas at handa tayong protektahan ang ating teritoryo. Ang kailangan lang natin bilang mamamayan ay maging mapanuri. Hindi sapat na umasa lang tayo sa balita. Dapat hinihingi rin natin ang buong detalye at pinapanagot ang mga opisyal kung sakaling may pagkukulang. Responsibilidad ng gobyerno na ipaliwanag kung paano makikinabang ang bawat Pilipino sa mga ganitong proyekto dahil ang perang gagamitin dito ay mula rin sa buwis ng taong bayan. Ang karagatan ay hindi lang tungkol sa hangganan ng teritoryo. Nariyan ang kabuhayan ng ating mga mangingisda, ang likas na yamang dapat pinoprotektahan, at ang daan para sa kalakalan at pag-unlad ng ekonomiya. Kapag maayos ang pagbabantay dito, buong bansa ang makikinabang. Ano ang masasabi ninyo?
Tama ba ang direksyon na tinatahak ng ating gobyerno o may mas epektibong paraan para tiyakin ang ating seguridad sa dagat?
Lumagda ngayong araw sa kasunduan ng Pilipinas para sa pagbili ng limang ninety-seven meter patrol ship sa bansang Japan. Bahagi ito ng pagpapalakas ng kapasidad ng bansa sa pagbabantay sa teritoryo, lalo na at tumataas ang tensyon sa West Philippine Sea dahil sa pangaangkin ng China. Tinatayag na sa twenty-three point eight five billion pesos ang halaga ng Official Development Loan Agreement na ito sa Japan. Pinangunahan ng paglagda sa kasunduan ni na D F A Secretary Enrique Manalo at Japanese Ambassador Endo Kazuya.
Asahan na ang pinaigting pang pagbabantay ng Philippine Coast Guard sa ating mga teritoryo. Ito ay sa tulong ng kanilang pinakamalaki at modernong barko na dumating na sa bansa. Ang sentro ng balita mula kay Karen Villanda, live.
Angelique, ipinasilip na ng uh, Philippine Coast Guard sa publiko ang kanilang pinakabago at pinakamalaki ng barko na mula pa sa bansang Japan. Mas moderno ito kaya naman asahan na mas lalawak pa ang pagpapatrolya o kakayahan sa pagpapatrolya ng P C G sa dagat. May laki na ninety-seven meter o doble sa laki ng mga nauna ng barko ng Philippine Coast Guard. Ganito mailalarawan ang bagong dating ng multi-role response vessel ng P C G na pinangala, o, na pinangalan ng B R P Teresa Magbanua. Kung dati ay nagtatagal lamang ng isang linggo ang pagbabantay ng isang barko ng P C G sa karagatan, kabilang nasa West Philippine Sea dahil sa limitadong kakayahan nito sa pamamagitan ng B R P Teresa Magbanua, dodoble na ang endurance o, kaka o kakayanin na magpatrolya sa karagatan ng iisang barko pa lamang ng dalawang linggo o higit pa kung mananatili lamang sa isang lugar. Kasunod dito ay pinagmalaki ni Transportation Secretary Arthur Tugade ang pagsasakatuparan ng misyon ng Duterte Administration na gawing moderno ang kagamitan ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine Coast Guard na kritikal ang papel sa pagbabantay sa ating territorial integrity. Narito at pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Arthur Tugade.
I-modernize natin pagkat kailangan natin yung safety and security not only in the seas but in the territorial domain of the Republic. Kailangan natin ito para sa relief and rescue operation. Kaya nga, sabi namin, kailangan ito maganda.
Sinagundahan din naman ni National Security Advisor Hermogenes Esperon ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malalaki at modernong barko ng Pilipinas sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Narito at pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Ngayon, ang ating presensya dyan sa ating West Philippine Sea at mga stations, nine stations, ay kailangan ang presensya upang masabi nating atin talaga yan. At ang pinakamagandang ilagay natin dyan, unang-una ay ang Coast Guard at saka Bureau of Fisheries. Ngunit sasamahan din ng ating Coast Guard, Air Force at iba pang elemento.